Okay, rolling.
So ayan mga kababayan, mga kabarangay, isang mapagpalang morning na naman po sa atin lahat. Ayan, thank you so much Panginoon. Maayos, maaliwalas ang umaga natin. Sana ganun din lahat po, lalong-lalo na sa ating mga followers, subscribers, mga viewers natin. Magandang, magandang morning sa inyong lahat mga kababayan. Mga kababayan, panibagong araw, panibagong vlog. At sa araw na ito, kasi kahapon nag-usap kami ni Nanay Miguela na nandito daw siya sa ospital. So, para maiwasan na rin kasi siyempre strictly talaga na bawal sa loob ng ospital, papasundo ko na lang si Nanay Miguela sa mga kasamahan natin. Tapos pasundo ko dito na kami mag-usap kung saan pwede. The same time, pakainin na rin natin si Nanay Miguela at makausap, ay Nanay Miguela, Nanay Amy, sorry, si Nanay Amy po, no? Miguela ako ng Miguela kasi mga kababayan, kahit si Nanay Miguela rin nga po isa, darating din ang kanyang mga magulang kaya nasisingit. Si Nanay Amy po ang susunduin ng mga kasamahan natin para dito kami mag-usap sa labas para wala tayong violation. So mga kababayan, diretso tayo at abangan natin. Sana nandoon si Nanay Amy. Kasi tinatawagan ko, hindi ko makontak. Patay yata cellphone niya kasi ayon sa kanya, ino-off daw niya. Do hindi natin alam kasi hindi pa talaga marunong si Nanay Amy. So guys, walang magbibideo doon ha?
Yes, sir.
O, pipick upin nyo lang siya. So, text nyo ko pag papunta na kayo. Saan ako dito na lang siguro magkape.
Yan. Pwede dyan siguro sa taas.
Sa taas?
Oo, walang tao.
May dala akong kape eh.
O, di, kape, kape ulit.
Too much coffee, hindi maganda.
Hindi pwede.
Sana ako pwede magtambay. Dito na lang muna tong jacket ko, ha?
Sige.
O sige, para madali tayo. Basta may message ko kayo kung nasaan ako. Ingat kayo.
Ay, ako. Ay, good morning.
Hello po. Good morning, Nay.
Siya ang nag-drive.
Kaya,
Ay, aray.
Morning po.
Asan?
pasok ko sa kabila, ikot ako.
Oh, sige, sandali.
Sige, Nay, pasok kayo. Para may sara yung pinto.
Hirap itong walang tulong. Ah, mabuti nakaano kayo agad.
Ayan, dyan na lang kayo, nay, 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 dyan na lang kayo.
Kaya ay, inantay ko
Sige, doon na lang ako, ano.
Ikot na lang si
antay ko talaga kasi
Ikot na lang ako.
ano.
sabi ko eh, baka
Opo.
Para masara ko na.
hanggang alas 10 sabi ko, oh, sobra pa na.
Doon po. Opo. Doon po kayo nag-antay sa ano?
Sa may shade doon sa may labasan, sa gate banda, sa PACD.
Ah. Opo.
Ah.
Okay na, Kuya Rab. Ayan.
Oo.
Si nanay.
Nanay.
Eh, nag-overnight na lang ako kasi para malaman ko kung ano ang ano ni Pearl. Okay naman no, di siya maingay. Kainom na siya gamot.
Sige, oh, hintayin na natin si ano, puntahan natin si Daddy Frank.
Ah, oo. Ah, saan siya ba pumunta? <laughs> Hingal ako.
Nagano na, nagkape lang. <laughs> Bumili ng kape.
Ah, oo, okay.
Tas, tas.
Morning.
Morning, Nay.
Morning. Salamat.
Puka, Nay.
Oo.
Kumain ka na ba, Nay?
Kumain ako kanina.
Ano oras?
Mga 6 siguro yun.
Almusal.
Oo.
Eh, lunch.
Ah, wala pa.
Wala pa.
<laughs> Ayaw mo, busog pa ako. Busog ka.
Busog ka pa.
Busog pa. Mm.
Risky, orderan mo na lang si Nanay. KFC, may pagkain. Take out na lang niya. Or ano gusto mo na?
Oo, busog pa ako eh.
Kakain ka na dito?
Ay, hindi. Dalhin ko na lang. Oo.
Dalhin mo na lang.
Kasi busog pa ako.
Busog ka pa.
Oo. Nagkape nga ako.
Coffee, gusto mong coffee?
<laughs> Ay, hindi. Wag na. Kaka-coffee na ako.
Relax ka lang, Nay.
Mm. Wala akong ipin eh.
Magdamag ka dito? Magdamag.
<laughs> Oo. Oo, overnight ako doon.
Saan ka natulog?
Kaya naobserbahan ko doon yung mga pumapasok din eh. Mm.
Saan, ano, Nay? Saan ka natulog, Nay?
Ah, doon sa may ano, emergency.
Pwede naman.
Mas marami doon kasi tao eh.
Nandun kayo lahat.
Oo. Kasi kung doon ako sa kabila, wala gaano tao.
Oo.
Yung sa gate banda.
Doon ka sa marami, baka mapano ka eh.
Oo, marami. Oo. Kaya,
Dapat may jacket ka na eh.
eh, hindi, sweater lang ang dala ko eh.
May sweater ka.
Mm. Kaya ako, iba naobserbahan ko doon eh. Ang mga pumapasok kagabi.
Hindi, ang pag-usapan lang natin ay si Pearl lang. Hayaan mo yung iba kasi baka maban ako eh.
Oo, super. <laughs> Ha, oo.
Ayaw kong
<laughs> Nahiya ako mag-ano kasi alam mo, may mga comment-comment.
makialam sa kanila. Pero nakita mo naman si Pearl.
Hindi siya mabisita pa ngayon.
Okay.
Pero dalawang beses ako tumawag doon sa nurse sa ano sa station nila.
Oh.
Ay, sabi, ma'am, hindi mo pa makausap kasi kagabi lang siya pinainom ng gamot. Tapos, eh, sabihin na lang sa iyo, tawagan ka pag Okay na siya para mabisita.
Oo. Okay.
Pagkatapos, sa ngayon hindi pa. Pero tinanong ko siya kung kumusta. Sabi niya, okay naman, tahimik siya.
Okay.
O, nakainom na ng gamot.
Nakainom na.
Sabi ko, eh, mabuti naman. Kung hindi, gano'n naman yan siya talaga pag nakainom ng gamot, tahimik lang.
Tahimik lang siya.
Tahimik lang siya talaga. Iba siya sa ibang pasyente. Kasi yung iba talaga nagwawala.
Oo, kausap ko nga siya, okay naman eh.
Oo, okay siya.
Pag sinumpong lang talaga ang problema.
Oo, palagay ko kung wala lang siya gamot talaga na matagalan.
Mm.
At saka, eh, hindi siya nga masyadong natulog, gano'n.
Okay.
Gano'n, nagbabago ang behavior niya.
So, kailan ang balik mo? Hanggang kailan ka dyan, Nay?
Ay, yun tawagan do ako ng ano, hospital kung kailan pwede na ano, bisitahin.
Okay. Opo.
Oo, kaya sabi ko, "Ti, hindi na muna ako pupunta, antay naman." Kaya sabi ng nurse, "Oo, antayin mo na lang ma'am kasi baka mamaya punta ka ng punta dito, hanggang gate ka lang.
Mm.
Tapos hindi ka makapasok talaga."
Opo.
Pero pag ano, pag okay na, baka bibigyan nga ako ng isang oras o 15 minutes ang pinakaano doon, pinakabisita, 15 minutes.
Para mag...
Pero sabi niya, dahil ikaw ay malayo, baka pagbigyan ka, baka mga 30 minutes o sobra.
Hmm. Oo, hindi maganda.
Oo. <chuckles> Kaya, oo.
Sa hintayin mo lang yung time na tawag nila.
Oo.
Mahirap din mangulit tayo.
Tawagin nila yun si Evelyn muna.
Mm.
Eh, gusto ko nga sana bago na hindi pwede sabi nila ang dati na lang, yun na lang raw.
Dapat ibinigay mo na yung number mo. Ah.
O sabi ko, tawagan mo na si Evelyn, pagkatapos tawagan niya yung si Lynn na binigay ko yung contact number.
Mm.
Yun. Hmm. Kaya tawagan naman nila ako niyan eh. Tsaka madali lang naman ako ano.
So, kailan ka uuwi ng Batangas?
Ay, ngayon na, uuwi na ako.
Uwi ka ngayon.
Oo, para makatulog naman ako, wala akong tulog.
Okay. Oo.
Kahit sabihin mo makatulog ka doon, hindi pa rin kasi maraming tao eh.
Hindi pa rin maganda.
Oo, madaming tao.
Mas maganda pa rin doon sa bahay.
Oo. Kasi doon maingay. Mayroong kagabi nga doon may naligo. <chuckles> Mm, oo.
Naintindihan kita, Nay. Alam ko yung nararamdaman mo para sa anak mo.
Oo. Opo, oo.
Kaya ako rin, nagwo-worry din ako para sa'yo.
Ay, oo. Oo, kahit sino nga naman, mga kakilala ko gano'n. Ako yung inaano nila palagi.
Mm.
Sabi, eh, ingat ka ha, ano.
Opo.
Kaninang umaga nga na tinawagan ako ng isa kong kaibigan. O, kumusta ka na dyan? Gano'n, gano'n.
Ah, naibigay mo na yung number mo.
Oo, yung sa isang ano ko naman, contact number.
Mabuti naman. Huwag mo papatayin yung cellphone mo, Nay, ha?
Oo. Eh, ano kasi last time, ah, at saka yung ano, maubusan ng ni-recharge ko.
Hindi. Hindi yan malulobat kasi bago yan. Matagal. Oo.
Eh, oo, cha-charge ko.
I-charge mo. Oo. Basta ang importante kasi matawagan ka namin.
Oo, oo.
No? Tapos kalikutin mo ng kalikutin para matuto ka.
So, hindi ko na patayin. Hindi ko na patayin.
Ha?
<chuckles> Hindi ko na i-close.
Oh, huwag mo papatayin.
Oo. Oo.
Kalikutin mo para matuto ka, ha?
Oo, oo, kaya nga.
Para pag nag-message ako,
Yun lang ang ano ko. Oo.
Kaya yun, eh, oo, sabi ko oo.
Nare-receive. Tapos pag pupunta ka, sa susunod, pag pupunta ka, Nay, magsabi ka, doon ka bababa sa may Buendia.
Oo. Oo. Eh, ang sinakayan ko Ortigas.
Malapit lang sa amin yun eh. Tapos ihahatid na kita rito.
Ortigas ang sinakayan ko tapos sabi ng mama, "Do'n ka sa Mega Mall bababa." 'Di malapit lang pala ang Star Mall doon, do'n niya ako sa Star Mall inano, binaba tapos nag-cross ako sa kabila, sumakay ako ng tricycle diretso na dito.
Oo. Ngayon, Nay,
Mm.
may cellphone ka na, di ba?
Oo.
Gumawa ka ng paraan na makontak mo yung anak mo, si Precious, para saan?
Ay, oo. Ay wala hindi ko alam ang cellphone number niya.
Ha? Hindi. Yung kung saan address niya, para puntahan din natin.
Oo. Oo.
Sasamahan kita kahit saan mo gusto kung gusto mo makausap niya.
Ah, mahirap hindi ko parang nagtatago yung babae.
Nagtatago?
<chuckles> Hindi ko alam kasi hirap mag-ano sa kanya, mahirap mag-contact ba o kaya gusto oo, gusto ko nga gusto ko nga talaga mag-ano sa kanya, gusto ko makipag-coordinate kaso hindi sila nakipag-usap ni Pearl ba, sa dalawa.
<clears throat> Bakit naman siya nagtatago? Risky pa take out ka ng pagkain ni nanay kasi busog pa daw siya. Ha? Oh, hindi, Nay.
Kasi oo, oo.
Sa nangyayari ngayon, pag kinausap mo si Precious, sakto pag lumabas si ano, magiging okay na sila magkapatid.
Mm. Mm, okey. Si ano naman, si Pearl gusto niya makipag-ano sa kapatid niya, kaso ito ang kanyang ano palagi, sinasabi niya, "Busy kasi ako, eh."
Sabi ni Pearl.
Oo, ni Precious, oo, sabi, oo, busy siya.
Ah, ni Precious laging busy.
Sabi ko, ay naku.
Di ba sila nagkasundo magkapatid?
Eh, alam mo naman, eh, may kanya-kanyang attitude sila, eh.
Ah.
Oo, para may ano sila, pero okey naman 'yan sila 'pag nagkita-kita. Kasi may yung isa iba ang behavior niya, iba ang attitude, yung isa naman iba.
Kaya parang lumayo na lang siya?
Parang yung isa kasi parang nahuli ito si Pearl ng pag-aral, nahuli siya.
Nahuli.
Eh, ito siya talagang continuous ang pag-aaral niya, si Precious, oo.
Ah, si Precious.
Eh, pero hindi rin nakaano 'yan kasi hindi nakatapos nag-asawa kasi, mm.
Pero kahit na
Pero pinaaral ko sa St. Paul, St. Paul 'yun siya.
sa St. Paul nag-aral si Precious.
Oo, oo.
Oo, kasi malakas ka pa noon.
Kaya oo.
Kaya napag-aral mo pa siya.
At saka yung mister ko nag-ano pa, nagtatrabaho pa.
Ah, may trabaho pa yung asawa mo.
Oo, may trabaho pa. Kaya iyon. Eh, si Pearl parang nahuli siya, eh, yun, kaya siguro nagkaroon sila ng anong dalawa, may tampo, parang gano'n.
Parang may tampuhan yung magkapatid. Pero siguro, Nay, sa haba na ng panahon na yun, ngayon wala na.
Oo, palagay ko naman na oo, oo.
Tayo na lang gagawa, tayo mga magulang.
Wala na ano 'yan, hindi siguro nakakalimutan na rin nila malaki na sila, eh, parang
Oo. Tsaka si Precious, siguro pag nakita niya yung pinagdadaanan ninyo ngayon, makita niya hirap na hirap kayo, mahabag na rin na, di ba?
Mm, mm. Oo, oo. Oo, siguro, mm. Basta ako naman pinagpi-pray ko naman 'yan.
Kaya, pero, oh, pinakamaganda dyan, makuha pa rin natin yung panig ni Precious.
Oo, oo. Kaya nga gusto ko nga malaman kung saan siyang lugar, baka palipat-lipat ba, hindi ko alam kung saan siya.
Ah, gusto mo malaman kung... Hindi na eh, kung...
Pero Ang sabi niya raw kay Pearl sa Bataan. Pero sabi ko baka mamaya, eh, kung saan na naman 'yan nagpunta.
Oo.
Kasi nag-asawa na nga siya, eh, kung saan siya dadalhin ng asawa niya kundi doon siya.
Wala bang picture si Precious para ipanawagan ko?
Oo. Eh, kasi nga naman ano na 'yan, yung binaha kasi kami niyan.
Ah, so walang-wala talaga.
Wala, wala talaga, oo. Kahit na yung mga ano niya, mga sa box nakalagay lahat, naaano na, nabasa lahat ng ano, kaya wala talaga akong naiwan sa ano.
Nabasa lahat. Okay.
Pero ako nga nahiya akong mai-ano 'yan, mga ganyan.
Oo, okay lang.
<laughs> Kasi parang kinakalkal ang buhay mo, eh.
Nay,
Mm.
Si ano na, yung Doris na sinasabi, oh, hindi pa rin nag-reply.
Ay oo, oo. Ano iyan, pinsan nila 'yan, Dumag 'yan.
Oh, pinsan ni Pearl.
Oo, na hindi siya masyado umuuwi ba, sa Hawaii ata 'yan. Yung may mga mag-anak sila sa Hawaii.
Pero pinakamaganda, ibigay ko na lang sa kanila yung number nyo, no?
Oo. Ah, oo.
Para sila na lang Doris Dumag.
Oo, nag Doris Dumag, oo. Ah, inano, ikaw ang kinontak.
Mm.
Mhm, mm.
Ayan, oh.
Eh, teka kunin ko, ilagay ko nga ay, wala.
Hindi, wala silang number na. Oh, ito, number pala nila, wait.
Oo.
Paano ba yun?
Baka just in case na.
Kasi sa Viber to na ibigay ko yung...
Oo. Ang number niya.
Wait lang. Kausapin mo na, kausapin mo na lang.
Ako hindi ko masyado ano nga, nakakalimutan ko minsan mag-ano.
Wait lang.
Oo. Pwede siya makausap?
Nagre-ring.
Ah, oo.
Oo, wait lang, Nay.
Sige. Mm. Yung ay, naano ba tayo?
Hmm.
Makukuha, ah. Oo, may sabihin sana ako, eh. <clears throat>
Baka gabi pa sa kanila, Nay.
Oo, gabi, oo. Kasi mga ano, andiyan ati ano siguro baka busy siya.
No answer. Hmm.
Oo, eh, kasi oo, inaano ako ngayon, kasi sabihin ko sana sa tungkol sa financial ba, oo.
Mahirap mangulit, Nay. Ha? Hmm.
Eh, nakukuha ako, baka nakuha.
Opo, nung nakaraan kasi nakipag-usap sila sa akin, gusto kanilang tulungan.
Ah. Oo, oo. Oo, oo.
Sabi nila magpapadala, so baka busy pa.
Ah, oo, oo. Mm.
Kaya <clears throat> kung magkausap na kayo, pwedeng diretso na sa inyo.
Mm, mm. Ah, oo.
Kaya lang, basta...
Eh, ang akin 'wag sana mga ganyan, mga finances, 'wag i-ano sa tao, expose. Kasi maraming ano 'yan, nagko-comment.
Mm. Mm.
Oo, kaya sabi ko sana kung mga ganyan i-ano na lang, direkta na lang, 'wag na
Mm. Kaya nga gusto ko ibigay na lang sa'yo para kayo-kayo na lang mag-usap.
oo, 'wag na i-ano sa video.
Pero sige, ano, ibibigay ko na lang yung number mo, Nay, sa kanila para sila na lang tatawag sa'yo, ha?
Oo, kasi oo. Oo, oo, sige, oo.
Mm.
Sige gano'n na lang. Eh, ako naman umiiwas kasi oo, oo.
Para, yes, naintindihan ko yun, Nay. Kaya nga gusto ko, yun nga lang,
Ikaw rin inaano, dinedependehan din kita kasi mahirap na, lalo na dito sa amin, naku, oo.
Opo. Mm.
Kaya <laughs> huwag mo nang pag-usapan.
Kaya <laughs> sabi ko na naawa ako kay ano, eh oo, kaya yun lang mag-focus na tayo.
Ang pag-usapan lang natin, pag-usapan lang natin na yung ikaw, tsaka kay Pearl. Yun lang po yung gusto ko kasi nangako ako kay Pearl na gagabayan ko ikaw habang nasa loob siya, ikaw nasa labas.
Oo. Oo, oo. Kaya oo. Oo. Hmm, oo. Opo, thank you kaya oo.
Nangako ako sa kanya, Nay. Kaya tawag-tawag ka lang sa akin, lalo na paglalabas na siya, para hindi kayo mag-commute.
Oo, oo. Kaya sabi ko nga oo, mm. Oo, oo.
<clears throat> Pipick upin ko kayo, ihatid ko kayo sa bahay.
Oh, sabi ko nga, eh. Oo, salamat, thank you.
Yun lang ang gusto ko.
Pero ano, eh, kasi ayaw niya umuwi dun sa bahay sa ngayon. Nakukuha ba ako? <chuckles> Eh, gusto niya mag ano na lang, sabi ko, "Hayaan mo maghanap ako ng paraan para hindi siya makauwi dun sa bahay." Ayaw niya, kasi ayaw niya marinig ang boses ng kapitbahay.
Oh, so paghandaan mo na. Ayaw niya nang may makarinig.
Oo, sabi niya kasi 'pag narinig ko ang boses ng kapitbahay namin natin yun, sumasak Eh, hindi naman.
O sige. So gawan mo ng anong plano mo na ililipat kayo?
Sa ngayon siguro kaya nag-ipon-ipon ako para renta-renta na lang muna, oo.
Saan lugar niyo gusto?
Eh, gusto niya dito Maynila na, oo.
Mm.
Kaya maghanap ako ng eh, siyempre ang renta dito advance in ano, eh, deposit ang ano doon.
Mm. Sige lang, Nay, wala tayong magiging...
Oo, Novaliches ba ang gusto niya ata yung malapit doon kay papa niya, Novaliches.
Oh, saan yun?
Eh, kaya nga maghanap kami sa Novaliches yun, oo.
Hindi, saan ba lugar ng papa niya? Ah, okay. Sige lang, Nay.
Yun, oo.
Sabihan mo lang ako pag may nahanap ka na.
Oo, oo. Kahit maliit lang na bahay na, for the meantime na nagpapalakas siya at saka yung ayaw niya marinig ang boses ng kapitbahay.
Oo. Mm. Hanggang makarecover siya. Sige, Nay. Gaya ng sinabi ko, Nay, tutulungan kita sa lahat ng mga lakad mo.
Sige. <clears throat> Kaya nga. Kaya nga kaya yung mga ganyan, kung minsan alam mo nahihiya ako sa'yo Daddy, kasi ang mga tao ano ka, binabantayan tayo.
Di kita pababayaan, Nay. Hindi, huwag kang mahiya, Nay.
Oo, naku oo, binabantayan nila ang ano, <chuckles> nahiya ako sabi ko kasi ano lang 'to, parang first time nangyari sa aking ano, na parang ang buhay ko ay ino-open ko sa tao.
Bakit? Hayaan mo. Okay lang yun.
<tsk> Oo.
Huwag mo intindihin yun.
Mm.
Huwag mong intindihin yung ibang tao, Nay.
Oo.
Ang intindihin mo, mapagaling, mapaayos natin si Pearl.
Oo, kaya nga.
Pag okay na si Pearl, nakalabas na, normal na okay na, mawawala na ako.
Oo, kaya nga. At saka yung oo, mm.
Pero ngayon, dahil nangako ako kay Pearl, kasi sino
Talagang makausap mo 'yan 'pag ano oo, ah.
ang tutulong sa atin kundi tayo lang.
Kaya nga, opo, oh.
So, sino ang tutulong sa inyo?
Kaya po.
Sana, nagpe-pray ako na marami pa makatulong.
Oo, kaya nga at saka oo, malayo, sa ibang bansa sila.
Eh, ang layo ng mga kamag-anak nyo. Oo. Oo, kaya tinutulungan ko kayo.
Kahit mga pamangkin ko may sa Canada, may sa Saudi, oo.
Diba? Kasi nung bago natin iwanan, nag-usap kami ni Pearl, kahit wala siya katinuan, nag-thank you siya sa akin.
Oo, oo. Ay, nag-ano siya, oo, oo, tsaka nakausap mo pa siya, oo.
Nag-thank you siya sa akin. Kaya nangako ko sa kanya na huwag kang mag-alala, mag-pray ka lang kay God, tutulungan ko ang mama mo habang ikaw ay nasa loob.
Mm, oo, oo.
Salamat.
At excited ako na lumabas siya tapos idiretso natin siya sa ibang bahay kung saan niya gusto.
Oo, thank you. Oo. Kaya oo. Oo, yun ang ano na 'yan.
Okay?
Kaya ako yung naghahanap-hanap nga ng ano ngayon, kung ano, kung baka next week, eh, okey na rin siya next week, eh. Oo, oo, sige.
So, ganun lang, Nay, no?
Thank you.
Okay, para hindi na tayo masyado magtagal.
Oo. May lakad pa ata kayo.
Ito yung pagkain mo, opo.
Oo. Ay, oo, sige, thank you, ah, oo.
Si Nanay Miguela. Nanay Miguela, no?
<laughs> Sino may dala? Ah.
Opo.
<chuckles> Oo.
Magkikita rin sila ng kanyang pamilya.
<laughs> Oo.
So, may budget ka ba dyan?
Eh, siyempre yun ang iniipon ko para sa pagde-deposit at saka yun ang ano mo, huwag mo expose ang mga finances pagdating sa ano.
Oo. Ito. Tago mo to, Nay.
Oo, thank you, oo.
Oh, baka sakali maipon natin yan, may pang-rent tayo.
Kasi alam mo, oo, may ano ako talaga yun ang iniipon ko. Eh, yung iba parang naano sila sa akin na binibigyan mo ako ng pera gano'n. Sabi ko, "Eh, yan ay biyaya ng Panginoon 'yan," sabi ko.
Huwag mo silang intindihin.
Kaya siyempre alam mo sila gano'n 'yan.
Bakit? Anong masama na binibigay ko?
Oo, oo.
Hayaan mo sila, huwag mo sila intindihin.
<laughs> Mhm, kasi for ako oo, oo.
Di ba? Ang isipin mo yan para kay Pearl, para sa'yo.
At saka sabi ko, "Ito ang pera hindi 'yan ano, hindi ko 'yan naibili ng kung ano-ano lang.
Oo.
Ito ay inipon ko para sa aming pangangailangan at saka yung una yung pagrenta namin ng bahay."
Oo. Tandaan mo na yung sinasabi ko.
Mm.
Pag gumaling na si Pearl, nakapagtrabaho na, mawawala na si Frankie.
Ah, oo. Ay, oo.
Kasi marami pa pang dapat tulungan din.
Ay, oo. Marami kang ano, eh. Opo, oo.
Pero syempre, hindi ko kayo pababayaan.
Oo.
As long as tumatawag ka sa akin, nagme-message ka lagi.
Salamat. Oo, oo, oo. Eh, at saka siya 'yan, ano 'yan, hindi maubusan ng kuwento 'yan 'pag, makausap hindi maubusan ng mga kuwento 'yan.
Ha? Oo, so magkukwentuhan kami pag okay na, no?
Oo. <laughs> Oo, friendly pa 'yan si Pearl.
Sige.
Kaya hindi, thank you very much.
Kung ano yung halimbawa, magkakita na kayo, mag-usap kayo, bigyan ka ng chance na mabisita, kung ano yung gusto niya, bigay mo.
Oo, oo. Oo, basta ako ngayon maghahanap ako ng ano, doon banda sa Novaliches kasi gusto niya doon sa malapit sa papa niya bahay.
Sige. Hindi ka naman nahirapan magbiyahe na eh.
Ay hindi, ah, okey lang.
Okay lang.
Oo, basta ako'y may gamot naman, eh.
So sa ngayon, hindi kita maihahatid kasi may meeting akong alas 12.
Sige, oo. Sasakay naman ako, oo, may sasakay lang ako sa ano, mag-taxi.
Ihatid kita sa sakayan.
Hindi, mag-taxi ako papuntang Jamliner.
Ah, sa Jamline.
Oo, mura lang naman.
Risky, saan ba yung Jamline niya?
Sa ano 'yan, sa Kamias Road, Kamias Road.
Ihatid ka na lang namin doon.
Ah, bakit saan ang ano niyo, saan ang punta niyo ngayon?
Ihatid. Oo. Oh, ihatid ka na lang. Sa Makati ako na kasi may ka-meeting din ako alas 12.
Cavite? Ah, Makati, oh. Ay, oo. Sige, salamat.
So ihatid ka na namin.
Thank you very much, oo.
Kamias Road.
Oo, Kamias Road 'yan.
Baunin mo na lang yan.
Oo, sige, thank you. Oo, salamat.
Sige. Bumili rin ako pasalubong ko sa anak ko.
Oo. Ay, oo, sige. Salamat.
Baka gusto mo ito na, isa.
Hindi, 'wag na.
Okay na. O, sige.
Pakain mo na lang sa kanila.
So, ayan mga kababayan, no?
<laughs> Thank you very much, ha.
Maraming maraming salamat at masaya ako.
Oh, thank you. Salamat sa inyo.
Nagkakausap kami ni Nanay Miguela.
Thank you very much. Oo.
Ay, Miguela. <laughs> Nanay Emmy.
Miguela Emmy.
<laughs> Na na-update ko po kayo.
<chuckles> Mm, oo.
Nay, ihatid ka na kita sa terminal ng Jam.
Okey, sa sunod na. Okey. Thank you. Thank you very much.
So, maraming maraming salamat. God